Ah! Ah! Elmo! Anton! Anton! Akala ko patay ka na, Anton! Ano bang nangyari sa'yo? Ba't ngayon ka lang bumalik? <laughs>
Anton! Cesar!
Mister, ano ba yan?
Huwag ka nang maingay. Huwag ka nang pumorma. Gawin kong bola yung ulo mo. Sumunod ka sa akin! Tara!
Wala siya.
Supalpal! Ha! Strike three na!
At akong gusto mong strike four, ganon? Ipapapatay mo ba ako?
Ikaw talaga kahit kailan mahina ka eh. Hindi mo ginagamit yung utak mo. Alam mo sa laban, ha? Ito tatanda mo. Dapat, pinag-aaralan mo yan. Pinagpaplanuhan. Yun ang tinatawag na strategy.
Kung buhay pa nga siya. At kung patay na, maski kaluluwa niya, dalhin niyo sa akin. Hindi ako natatakot sa kanya. Ano ako matandang kalabaw na takot sa multo? Ha?
Boss, bakit hindi tayo bumalik doon sa lugar na pinagtapunan natin kay Anton?
Paminsan-minsan nga, gamitin mong utak mo. Bakit natin hanapin si Anton doon sa ilog na pinagtapunan natin sa kanya samantalang andito na siya? Sentido común. Hello?
La Rosa, natatandaan mo ba ba ako?
Paano kita matatandaan? Hindi naman kita kilala. Ano palagay mo sa akin? Manghuhula sa Quiapo.
Di mo ako kilala? Ako maghuhukay ng libingan mo.
Hoy! Kung sino ka mang sepulturero ka na magnanakaw ng gintong ipin ng mga patay sa sementeryo, hindi ako natatakot sa iyo. Kung gusto magtuos tayo, sabihin mo lang kung saan.
Doon sa gubat, bukas ng hapon, kung saan mo ginawa yung kahayupan mo.
Boss, baka naman sinusubukan ka ng animal na yan.
Alam ko, nakikita ko, hindi ako bulag! Huh. Kung inaakala niyang mayayanig ako sa mga... Huh. Subukan niya magpakita sa akin. Anton! Kung tao ka man, uunggoy sa gubat! Magpakita ka! Tulad ng sinabi mo, para matapos na tayo! Magsigalat kayo! Suyurin niyo ang buong paligid! Hanapin niyo!
Ah, teka boss. Hindi kaya niloloko tayo niyan?
Ikaw pwede kanyang lokohin dahil taho ang laman ng ulo mo. Subukan niya ako. Anton! Lumabas ka riyan! Huwag ka nang humirit dyan!
Hindi ko na yata nakikita si Janet.
Pinunta ko nga kanina eh. Wala naman daw doon. Hindi daw pumapasok. Hindi ko nga alam kung ano nangyari. Palagay ko pinasukan ng pumunta ng Baguio. O kaya naman sumama sa customer. Huwag na nga natin pag-usapan yan, sisira yung gabi ko.
Miss, magkano tong kinain namin? forty-six fifty ho. Ako na. Oh.
Up. Sabi ko na nga ba, love na love ka sa akin eh. <laughs>
Oo.
Bulaga! Gusto niyo! Tara!
Ah! Ah! Elmo! Anton! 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 Akala ko patay ka na, Anton! Ano bang nangyari sa'yo? Ba't ngayon ka lang bumalik? Anong nangyari sa'yo, Anton?
Anton!
Anton, si Elmo, tinulungan niya ako habang wala ka.
Tol, kailangan mag-usap tayo. Ano ba nangyari sa'yo? Huwag mo nang pakialaman ng buhay ko. Nagbalik na ako. Eh kasi akala namin patay ka na eh.
Matagal ka namin hinanap, Anton.
Sasama ka ba sa akin?
Asawa kita, Anton.
Anton, kailangan kalimutan mo na yung pinagawain natin noon. Kailangan magkaisa tayo. Paghihiganti ko to. Wala kang pakialam. Ang tagal mo na wala, tapos sasabihin mo sa akin huwag ako makialam? Hoy, Anton! Baka nakakalimutan mo, kasusulpot mo lang ngayon! Tsaka baka gusto mo malaman ha, paalam ko lang sa'yo! Ang dami ko ng hirap, ang dami ko ng ginawa, ilang beses na ako muntik matigok! Kung ano man ang nagawa mo, salamat. Ngayon, akin na lang to. Ah, ganun! Hoy! Meron din ako dapat ipaghiganti! Pinatay nila yung kaibigan ko, si Berting! Gawin mo gusto mo. Gagawin ko gusto ko.
Totoo, boss. Maniwala kayo. Dalawa na sila ngayon. Isang mahabang buhok at isang maigsi. Magkamuka magkamuka, parang kambal. Eh, boss, meron bang multong kambal?
Ikaw, Tipaklong, kahit kailan, wala kang bambolyas. Bakit di kayo lumaban?
Boss, lumaban naman kami. Eh, naging dalawa sila. Naging kambal ang multo. Nataranta ako.
Kambal na multo. Kaya kita sa sementeryo para magsawa ka sa multo ron.
Boss, nasisira diskarte ko.
Diskarte? Biya na ni Kulapong masungit. Diskarte. Mayroon ka ba noon? Sige, tawagin mo nga kasama mo.
Yes, boss.
Diskarte. Diskarte.
Anong akala mo sa akin, Anton?
Maraming pwedeng mangyari. Kapatid ko si Elmo. Kilala ko siya.
Anong ibig mong sabihin?
Tinatanong mo pa.
Anton, maraming naitulong sa akin si Elmo habang wala ka.
Isinumpa ko sa libingan ni Mama at Papa. Kailanman, hindi ako makikipag-ayos kay Elmo. Wala akong kapatid. Wala akong kakambal. Kung pwede ko nga lang baguhin ang mukha ko, gagawin ko.